Kung sino man sa inyong dalawa ang makakapag-close ng deal, ay makakatanggap ng malaking komisyon.
Ayan, ganyan mga klaseng tao ang kailangan mong asikasuhin. Tingnan mo, yung postura, pangmahirap, halatang walang pambayad. Hampas lupa ka, kaya nga janitress ka, wala kang pinag-aralan eh.
Tama na. Tumatawag si sir.
Ayaw kung ikaw mag-assist sa akin. Kay Miss Virgo ako. Dahil maayos siya makipag-usap sa tao at di siya tumitingin sa panlabas na anyo.
Hmm. Alam mo, Virgo, talong-talo ka na. Kasi, alam ko na, alam mo, na ako yung pinakamagaling dito sa buong company at ako yung may pinakamalaking sales. Kaya siguro pinapunta tayo dito ni Sir, baka ma-promote na ako.
Grabe ka naman eh. Kaya ko din naman yun.
<laughs> Wala ka pa nga napatunayan eh. Ay. Hi, sir.
Yes, sir.
Eh, good morning. Ah, pinapunta ko yung dalawa. Ay, may special tayong client na darating ngayon at gusto ko uh, kayong dalawa yung mag-present.
So, ibig sabihin, sir, kukuha sila ng property sa atin?
Uh, tatlong ektare yung kukunin niya.
Talaga?
Papatayon daw niya ng townhouse. Ngayon, kung sino man sa inyong dalawa ang makakapag-close ng deal, ay makakatanggap ng malaking komisyon.
Nako, sir. Akong bahala dyan. Kayang-kaya ko yan. Kasi alam mo naman ba, ako yung pinakamagaling dito sa buong company mo. At ako yung may pinakamaraming clients and may pinakamalaking sales.
Teka lang, Eden. Dalawa tayong pinatawag ni sir. So, ibig sabihin, pagtutulungan natin dalawa para hati tayo sa komisyon. Hindi yung susuluhin mo yung project.
Uh, pwede nyo naman gawin yan para mas masigurado natin na mako-close natin yung deal.
Sir, kayang-kaya ko na nga kahit ako lang mag-isa. Kasi itong si Virgo, wala naman niyang alam sa mga ganyang bagay eh.
Anyways, gusto ko bumalik na kayo sa opisina nyo at paghandaan nyo mabuti yung client. Okay ba yan?
Okay, sir.
I'll do my best, sir.
Thank you. Ah, uh, Marimar, can I have drinks?
Good morning.
Good morning, sir.
Ay, sir! Dito po kayo umupo.
Why?
Kasi, sir, ako lang naman dito ang pinakamagaling na ahente at kayang i-handle lahat ng mga clients.
Okay.
So, sir, kung gusto niyo makita yung mga properties na binibenta namin, meron po kami dito. Ayan. So, lahat po dyan, sir, nandyan na intact na lahat. Kaya, pagpili na lang po ang...
Wait lang, Eden. Di ba sinabi ni sir, pagtutulungan natin? Ba't sinusolo mo na naman?
Eh, bakit ko pa kailangan ng tulong mo kung kaya ko naman, di ba? At saka dapat, yung lahat ng sales sa akin mapunta, pati yung commission. Kaya ikaw, ibang kliyente yung asikasuhin mo. So, sir, nakapili na po ba kayo? Kasi, sir, kung nakapili na kayo, pwedeng-pwede ko nang asikasuhin yung mga papeles. At saka, pwede natin bisitahin yung properties na mapipili niyo.
Sige lang.
Excuse me, excuse ma'am.
Anong ginagawa mo dyan? Ha?
Eh, ma'am, naglilinis po.
Naglilinis? Ganitong oras, nakita mo di ba may kliyente ako? Inaasikaso ko? Istorbo ka eh! Tsaka ano itong dala mo, ha? Yan? Aalikabok!
Eden, tama na!
Allergy ako dyan, di ba? Tama na nga!
Marimar, dito ka. Dito ka maglinis.
Sige po, ma'am.
Huwag kang lumapit dyan. Makakagating ka niyan.
Mm.
Tatayin pa talaga kung maglilinis.
Ito medyo maalikabok.
Ah, good morning, ma'am.
Ayan, ganyan mga klaseng tao ang kailangan mong asikasuhin. Tingnan mo, yung postura, pang mahirap, halatang walang pambayad. Ganyan. O, asikasuhin mo na!
Oh, hindi ka nga. Ah, sorry sir. Sorry talaga sa kasamahan ko. Pero wait lang ah. Marimar, <laughs> ano ginagawa mo?
Naglilinis, ma'am.
Itigil mo muna yung paglilinis. Umupo ka dito, manood ka. Kasi ititrain kita kung paano makakuha ng kliyente ha. Malay mo, soon, makapag-apply ka rin bilang ahente dito para hindi ka nalalait ng isa dyan dahil janitress ka lang. Okay?
Paano yun maha-hire? Eh, wala naman yung pinag-aralan. Walang alam sa mga ganyang bagay kahit turuan mo pa ng sampung libong beses.
Kinakausap ka ba?
Eh, bakit pa?
Ah, sir, I'm sorry. Sorry talaga sa istorbo. Um, ano bang klaseng properties yung kailangan niyo kunin, sir? Do you want uh, lupa lang or gusto mo meron na ding nakatayong bahay?
Ah, maliit lang naman gusto kong lote. Mga two hundred square meter lang para lang dun sa aming dalawang mag-asawa.
Mm, para sa inyo na asawa niyo. Kung gusto niyo, sir, meron kami dito romantic na place na tinatamaan ng sunset, maganda.
Ay, sir, mawalang galang na. Lumipat po kayo sa akin. Kasi kapag ako nag-asikaso sa inyo, mabilis kong matatapos yung mga papeles. At pwede na natin bisitahin agad yung properties na mapipili nyo. Kaya dito na, sir.
Ah, excuse me, sorry ah.
Alam mo, sa totoo lang, nakapamili na ako. Pero hindi pa ako kukuha ngayon eh.
Bakit, sir? May problema po ba?
Yung ugali mo. Siguro, next month na lang ako kukuha. At, syempre, ayaw kung ikaw mag-assist sa akin. Kay Miss Virgo ako. Dahil maayos siya makipag-usap sa tao at di siya tumitingin sa panlabas na anyo. Alam mo, masyadong masama ang ugali mo eh. Dapat sa'yo, nirereklamo. Ah, Miss Virgo, pakitawagan na lang ako. Kahit bukas pwede kitang balikan.
Thank you so much, sir. See you po.
Welcome.
Thank you, sir.
Ah, uh, so sir, nakapag-decide na po ba kayo? Kung hindi pa, bibigyan ko kayo ng time. Pero once nakapag-decide kayo, sir, pwede niyo akong kontakin para makapag-set tayo ng meeting at makapag-set tayo ng viewing.
Sige, ma'am.
Sige, sir. Bibigyan ko kayo ng contact number and once nakapag-decide na kayo, pwede niyo akong tawagan. Tawagan niyo lang po ako dito, sir.
Ah, thank you, ma'am, ah.
Thank you po.
Thank you, sir.
Nakita mo yun, Marimar?
Oo nga, mami.
Dalawa agad yung na-close ko na client.
Proud ako sa iyo, ma'am.
Manahimik nga kayong dalawa. Alam mo ikaw, Virgo, sinasabi mo ako'y nanunulot ng kliyente? Eh, kitang-kita naman, di ba? Ikaw, nagbabait-baitan ka. Para sa'yo pumunta yung kliyente.
Eden, hindi ako nagbabait-baitan. Talagang demonyo lang yung ugali mo. Hindi ko kasalanan kung lumipat sa akin yung kliyente mo dahil nagustuhan niya yung ugali ko. Hindi panunulot yun. Ang tawag doon, customer service.
Customer service? Baka sipsip. Nagpapapapel, nagpapabida-bida, nagmamagaling.
Ang sabihin niyo, nainggit lang kayo.
Huwag ka na sumagbat! Hampas lupa ka! Kaya nga janitress ka, wala kang pinag-aralan eh.
Tama na. Tumatawag si sir. Yes, sir.
Uh, punta kayo dito ni Eden sa office ko.
Okay po. Pumunta sa office niya. May question ka na din.
Humanda kayong dalawa.
Ay, sir, good evening.
Good evening. Uh, kumusta nga pala yung benta natin today?
Ah, sir. Nakapag-close po ako ng isang deal. May client po na bumili ng two hundred square meter na lupa.
Sir, pinagmamayabang niyo yun? Eh, kaparanggot nga lang yung pinili na property. At isa pa, hindi pa yung final decision ng client. May tendency pa na magbago yung isip or lumipat sa akin. At isa pa, sir, yung kliyenteng sinasabi mo na bibili ng three hectares, na-close deal ko na, sir.
Ah,
Nagsisinungaling si Eden, sir.
Hoy, ba't ka sumasabat dito ha? Ano bang alam mo dito? Di hamak ka lang na janitress na walang pinag-aralan kasi bobo, mahirap, at dugyot.
Sa ating tatlo, alam nating lahat kung sino yung totoong nagsisinungaling dito. At ikaw yun. Dahil si Ma'am Virgo naman talaga yung naka-close ng deal ng client.
Wait.
Excuse me?
Wait lang, wait lang. Anong ako? Wala naman ako na-close na three hectares. Hindi naman dumating, sir, yung client mo eh. Totoo, nagsisinungaling si Eden kasi hindi naman po dumating yung client mo na bibili ng three hectares.
Sir, teka lang. Huwag kayong maniwala sa kanila. Lalong-lalo na dyan sa janitress na mukhang kabayo.
Ay, wow!
Excuse me, Miss Eden. Yung sinasabi kong bibili na ng three hectares na lupa, si Marimar yan.
Ha?
Teka lang.
Marimar?
Sir, teka lang, sir. Paano nangyari yun? Eh, janitress lang yan. Wala yung pambayad. At isa pa, wala sa katiting yung sweldo niya sa kinikita namin.
Ah, uh, Miss Eden, nanalo lang naman si Marimar sa loto.
Huh?
At uh, pinili niya mag-invest dito sa company natin.
Yun ang totoo, Miss Eden. Kaya lang, hindi ko pinagyayabang yun. Kasi pinag-isipan ko kung saan ko gagastuhin yung pera ko. At dahil nagtatrabaho ako dito sa real estate, marami akong nalaman kung saan mas magandang pag-investan yung pera ko. At nalaman ko na magandang mag-invest sa lupa. At lubos din akong nagpapasalamat sa iyo, Miss Virgo. Kasi dahil sa iyo, marami akong natutunan dito na mas maganda mag-invest ng lupa.
Ah, naku, Marimar, congratulations, nanalo ka pala. Bakit hindi mo sa akin na lang ipaasikaso yung properties na bibilhin mo?
Ah, Miss Eden, I'm so sorry ha. Pero alam naman natin dalawa kung bakit hindi ba? Kasi mas maganda kay Ma'am Virgo kaysa sa'yo. Kasi yung attitude mo medyo tagilid tayo eh. Oo, aminin natin na tagilid yung mukha mo. Pero sa attitude talaga ako nagbabase eh. I'm so sorry.
Excuse me, hindi tagilid yung mukha ko. Baka yung mata mo.
Ano ka ba, Eden? Sa lahat ng masamang ugaling pinakita mo kay Marimar, nakarinig ka lang ng konting pera, kukunin mo na agad siyang kliyente. Gusto mo sa'yo siya bumili? Grabe talaga kapal ng mukha mo, no?
Anyway, at may isa pa akong good news. Isa sa inyo is magiging uh, C E O ng company na to. Of
Ah, C E O, sir?
course. Kasi nagtayo na tayo ng isa pang branch sa U S and doon ako ma-assign.
<laughs> I know, sir. Ako yung mapro-promote, di ba?
And congratulations, Miss Virgo. Ikaw yung napili namin para maging C E O ng company na to.
Ako po!
Thank you so much, sir.
<laughs> Sir, bakit siya? Dapat ako, di ba? Kasi ako ang mas maraming kliyenteng naibigay sa'yo, ako ang mas maraming naambag dito sa company mo. Kung hindi dahil sa akin, lubog na tong company mo ngayon.
Bakit, Miss Eden? Sa tingin mo ba hindi ko alam yung nangyayari dito sa company? Yung ginagawa mo? Alam mo, mas mabuti pa siguro maghanap-hanap ka na ng bagong malilipatan ng trabaho.
What do you mean? Tatanggalin niyo ako? Ha?
I mean, you're fired.
At ngayon, isa na naman pong magandang kwento ang ating natunghayan. Ngayon, ay nanonood po kayo dito sa P O T G Studio at nakitaan nyo ng magandang aral ang kwentong ito. Alam nyo kung anong magandang aral ang nakuha? Dapat maging mabuti tayo sa ating kapwa empleyado. Huwag maging mapanlinlang. Maging mabuti at marunong makipagsundo at marunong makipagkasundo sa kapwa empleyado.
Tama na, Marimar. <laughs> Tumigil ka.
Wag, maglinis ka.
Wala. Wala pa. Ikaw pala landiin ko.
Ayaw! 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 Ayaw!